Hello guys, good morning. Pasok na tayo. First day of school pala. First day of school ang mga chikiting. Hello guys, andyan ba kayo? Inabutan na naman ako ng ulan. Grabe ang ulan. Ayun oh, puting-puti na naman ang kapaligiran. Kanina umalis ako ng bahay, walang ulan. Ngayon, ang dami, ang lakas-lakas na naman ng ulan. Pupunta pa ako ng bayan. Mamaya pa kasi ang pasok ko, mga alas 9. Kasi ngayon first day of school. Yung mga ibang factory, yung mga bata, ang mga nanay na pumapasok, kailangan ihatid ang mga bata. So ito naman ang nangyari. Kailangan talagang ihatid kasi malakas ang ulan. <laughs> Kawawa naman yung mga bata na ano, bago yung sapatos, bagong damit, bagong ano, uniform, nabasa kagad ng ulan. Dito lang ako sa may ano, land bank. Ang dami na nakapila doon kasi SS doon, maraming naglo-loan. Hirap pumasok kapag ganito. Lagi na lang umuulan. Ang lakas. Kumusta kayo dyan? Yung sa ibang lugar, yung mga binabagyo, ingat po kayo. Yung mga binabahang lugar. Hindi na naman titigil tong ulan na to. Maghapon na naman to. Yung bundok namuti na. Ulan na. Wala nang nakitang ano. Hello mga tao, andyan ba kayo? Yan. Dito ako ngayon pumasok sa kabilang gate. <laughs> Kanina, ang lakas ng ulan. Ngayon naman, umaraw naman oh. Ayan, yung mga factory workers na papasok. Mamadali na ako kasi malilate na ako.
Ay, ano? Bakit ganito yung tubig sa ano oh? Kulay pula. Uy, kulay pula. Yan yung tubig na nanggagaling sa bundok. Ay, ang lakas. Lakas ng agos kasi nga ang lakas ng ulan dito. May, good morning!
Uy, nag-vlog siya.
Shout out sa kanila. Tanghali na kasi yung pasok namin ngayon kasi nga first day of school. Kailangang ihatid ang mga junakis. Kailangan maghatid sa school. Yung mga batang umiiyak pa kapag iniiwan ng nanay. Yan, mga factory yan. Factory yan ng bag. Hello mga tao! Andyan ba kayo? <laughs> Nililipad ako ng hangin! Malakas na hangin! Uwian namin 5:30. Ito na naman, binabagyo na naman kami. My God! Mamaya ka na umulan! Ang lakas na naman ng hangin at ulan dito sa amin. Gabi na. Hindi ko alam kung anong oras na naman ako makakarating ng bahay. <laughs>
Lakas ng hangin. Ito yung delikado. Lakas ng hangin.
Nililipad ang kanilang mga...
Hello, madlang people. Mabuhay.
Ay! Lakas ng hangin!